Sinubukan natin gamitin kung nakakalinis nga siya ng helmet. So, ang masasabi ko lang ay hindi. Ay hindi. Hindi siya nakakalinis ng helmet.
What?
What's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. And for today's video mga kasolo, kung mapapansin nyo, may helmet tayo dyan. Ano, ang video natin ngayon mga kasolo ay papakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng aking helmet na mabango na, malinis pa. Ano, kung makikita nyo, kung napapanood na yung iba na may mga helmet cleaner na mga pang-spray, ganyan, katulad nito. Yan, may mga gumagamit din nito, ano. Yan, mga ganyan. So, yan mga kasolo, gumagamit ka rin ba niyan? Ganyan, panlinis ng helmet. Ako kasi, yan, nasubukan ko na gumamit ito. Yan, kaya may ganyan ako. Sinubukan natin gamitin kung nakakalinis nga siya ng helmet. So, ang masasabi ko lang ay hindi. Ay hindi. Hindi siya nakakalinis ng helmet. Hindi siya nakakalinis ng helmet. Para sa akin lang, sa akin opinion lang. Baka may magalit po dyan. Ano, hindi ko naman sa sinisiraan itong brand na to. Ayan. Pero kung bango ang hinahanap, yan mga yan, mabango yan. Sobrang bango. Pag ginamit mo niyan sa helmet mo, mabango siya. Pero sa linis, kung gusto mo yung talagang malinis siya, hindi siya nakakalinis para sa akin. Kaya yung paraan ko dati ng panlilinis ng helmet nung wala pa tong mga to, ay yun ulit ang gagawin ko ngayon at ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya linisan. Kasi kung gusto mo ang mabango talaga, mabango yung mga yan, walang problema. Kaya hindi ko naman sinisiraan itong mga ganito. Mabango siya kung sa bango at pang mabilisan lang. Kasi i-spray mo lang yan, tapos hintayin mo lang ng konti, tapos punasan mo na, mabango na siya. Mabango lang, pero hindi malinis. Ano? So yun. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko linisan itong aking helmet. Yan. Itong foam niya. So, syempre, bago natin ipagpatuloy itong video natin mga kasolo, mag-intro muna tayo. So, pasok, intro. Siyempre, una muna natin gagawin is tanggalin natin yung ano niya. Yung foam niya, siyempre. Kaya tinatanggal ito mga kasolo para mabilis linisan. Yan. Kasi yung ini-spray na ganun, ay ano lang yung mga nagmamadali. Ganyan. Wala nang time maglinis. At pag ganito gagawin mo, ay for sure, malinis ang helmet. Yan. Siyempre, yung pagdating sa mga ganyan na, punasan mo na lang yan. Pag after mo, linisan yung foam. So, ako ganito lang ako maglinis eh. Napakasimple lang. Linalagyan ko na agad ng ano yan, sabon. Makikita nyo yan, sobrang dumi. Hindi ko na inaano ng tubig muna yan. Sinasabay ko na yung sabon. Yan.
Ganyan lang ako maglinis. Tapos lagyan mo na ng tubig syempre. Ganyan lang. Mapansin nyo dyan, sobrang dumi. Yan o. Yan pa lang, marumi na. Yeah. So, syempre, pagkalagay mo niya, kung mapapansin nyo yung tubig niya, oh, hindi ko pa inaano yan. Pero marumi na. So, yan, pag hindi ka madalas maglinis ng helmet, ganito gawin mo. Yun, oh. Pansinin niyo. Ang dumi. <laughs> Kita mo agad yung dumi niya. Di ba? Kaya, kung ako sa'yo, may mga helmets ka, or kahit isa lang, ganun, ng helmet, may helmet ka, gusto mong maglinis, may time ka naman, ano, at hindi mo siya gagamitin ng isa, dalawang araw, ganyan. Ganito gawin mo. Tignan mo, oh. Yan, yung mga gumagamit. Kasi ginamit ko na rin yung panlinis na yon dito. Ginamit ko na rin yan dito. Kaya pag ano, pag ginamit mo yun talaga, mabango. Yan, oh. Papansin niyo yung tubig. Parang may putik-putik na siya. Yan, piga-pigain mo lang yan kasi hindi mo na pwedeng ganunin yan. Kasi may mga plastic yan. Ganyan. Yan. Sa madaling salita, labhan mo yung foam ng helmet mo kung gusto mo talaga malinis. Piga-pigain mo lang yan. Kaya itong helmet ko na ito matagal na ganitong ginagawa ko. Pero nung time na nakita ko yung panlinis na yan, trinay naman natin. Okay naman talaga siya. Kung gusto mong mabango. Kita nyo ba yan, tubig niya? Yan o. Pansin nyo. Ang dumi. <laughs> Yan o. Yan, bigyan mo ng time kung gusto mo ng malinis na helmet. Kasi ginagamit mo yan eh. Dapat malinis yan. Kita nyo ba yung tubig niya? Yan o. Kita nyo? Napakadumi. Actually, ginagawa ko dito, binababad ko siya eh, ng mga ilang oras. Maganda nga, babad mo ng mas matagal. Para talagang ano mo yung dumi niya. Pero yung ilang oras, pwede na. Pero ngayon, syempre, papakita ko sa inyo kung paano ko linilinisan. Mamadaliin na natin to. Ganyan lang.
Tignan nyo yung tubig niya. Ang dumi. Oh, di ba parang may putik-putik na talaga siya. Ganun lang po. Pero hindi pa na natapos dun. Meron pa yan. Tignan nyo, oh. Hindi, ganyan mo. Meron pa yan. Marumi pa yan. Kaya, pagkatapos nung may sabon, hugasan mo muna siya, hugasan mo ulit siya ng tubig. Kahit isang beses, napakadaling maglinis. Yung huwag yung puro gamit ka, ano, na pinagtsatsagaan mo yung amoy ng helmets mo, tapos sobrang dumi na. Yung magmula binili mo hanggang ngayon, eh, hindi mo pa linalabhan. Puro spray-spray ka na lang kasi wala kang time. So, for sure, sobrang dumi yan. Kahit na anong sabihin mo, sobrang dumi na yan pag hindi mo ginawa ito. Ito, sigurado nang malinis to. Yung piga-pigain mo lang, tapos tapon ulit. Next step na gagawin natin para mabango. Yan, kahit konti lang. Siyempre, para bumango, lalagyan natin siya ng Downy. Yan, ang pampabango natin. Sigurado mabango yan. Konti lang. Ganyan lang. Ganyan lang, mabango na yan. Oh, di ba? Kung kukulangan ka, dagdagan mo pa. Yan. Yan, oh. Yan. Tapos, ano na yung Downy, ibabad mo na yan. Tsaka mo isampay. Tapos, ibalik mo na. At syempre, tapos, bago mo ibalik doon sa helmet, ang gagawin mo sa helmet mo, syempre, punasan mo. Doon pwedeng gamitin na ngayon itong ganito. Syempre ito, ibababad ko muna yan para mabango talaga siya. Para kumapit talaga yung Downy na linagay natin. Tsaka natin isasampay. So, ganun lang kasimple. So, ayan, habang yan, hinihintay mo siya na matuyo yung linabahan mo, ano, is dito na natin gagamitin tong, yan, tong para sa helmet na ito. So, ito, ubos ko na ito. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. So, dito na siya magandang gamitin, itong ganito. Pero pagdating dun sa foam, mas maganda labhan nyo talaga. Pero pag nalabhan nyo na yon at wala nang laman, mga ganyan na, wala na siya, dito nyo na pwedeng gamitin itong magandang gamitin. Ano, so, hindi na natin tatanggalin tong lens, ano, para mabilis tayo. Actually, ngayon ko lang gamitin to. Ang ginamit ko na dati ay si Kobe ito. Mabula din to ito, pero hindi ganito. Mas maganda yung Kobe. Nagkakalat siya talaga.
So, yan, inisprayan natin yan sa labas at loob para bumango na talaga yung helmet natin. Mabango na yung mismong helmet, pati yung foam sa loob, mabango na rin kasi linabhan na natin, di ba? Tsaka malinis syempre. Yan, so hintayin lang natin mga ilang minuto para mag-ano, konti yung bula-bula niya, para kumapit talaga yung bango sa helmet. Huwag niyo pupunasan agad pag na-spray niyo. Hintayin niyo lang mga ilang minuto. So yan, pwede na natin punasan yan. Yan o. Diba? Mapapansin nyo, nalilinis naman niya. Yan, punasan mo na lahat yan. Ganyan. Yung sa loob. So yan, pinalitan ko yung pamunas ko kasi basang-basa na yun. Kailangan lang natin ano ito, punasan ng mabuti. Para pag natuyo yung linabhan natin, salpak natin dito, pwede na agad natin gamitin. Yan. Next natin gagawin, itong ano niya kasi, itong visor niya, alcohol, pinanlilinis ko. Na-spray ko lang na ganyan. Tapos pinunasan ko ng tissue, pero ngayon, ito na lang muna. Tignan natin kung okay naman siya. Tissue ang pinupupunas ko at alcohol. Pero kung may time kayo, ano, tanggalin nyo itong ano, visor niya, mas mabilis linisan. Siguradong malilinisan mo agad hanggang sa ilalim niya. Pag may time kayo. Siyempre, huwag din kalimutan yung inner visor niya. Kung meron. Diba? So, ganun lang tayo maglinis ng helmet. Napakadali lang. Yan, okay na. Diba? Pwede na naman gamitin na pang matagalan. Mga isang buwan, ganun. Kung hindi mo na masyadong sinusuot, tansyahin mo na lang ano, kung kailan mo ulit pwedeng linisan. Ano. Kasi siyempre, pag alam mong may amoy na siya, linisan mo na. Kasi ibig sabihin, pag may amoy na yan, maruming marumi na yan. So, yun, no? Malinis na yan at mabango. Dahil dito. So, pag wala kayo nito, dito, pwede rin. Basta mga ganyan, maganda naman niya gamitin. Ano, wag lang dun sa ano niya, foam sa loob, yung sabi ko nga kanina. No? So, siyempre, ibabalik na natin yung ano niya at siguradong tuyo na yun. Yan, so ibalik na natin to, ano, itong foam niya.
Madali lang namang ano, magbalik ng ganito. Kasi, ayan, may mga gani-ganito lang naman kung makikita nyo to. Diba? Ganun lang, oh. Tulad nyo, no? Yan, oh. Diba? So, wala. Okay, iba-iba naman tayo ng helmet. Pero madali lang kahit anong helmet na ano. So, ganun lang kasimple. Yan. So, ganyan lang. Tapos, ganun lang. Tapos yung sa kabila naman. Ganun lang. Oh, di ba? Yan, tapos na. May kabit na. Pwede na naman gamitin. Di ba? So, ayan, kasolo, tapos na, ano, napakadali lang siyang linisan. Kahit anong helmet yan, madali lang linisan yan kung bibigyan nyo lang ng oras. So, ayun mga kasolo, ganun lang po ako kadali maglinis ng helmet. At ngayon, mabangong-bango-bango na naman siya. At yan, syempre, dahil tapos na, hanggang dito na lang yung video natin, di ba? So, kung may time ka, linisan mo yung helmet mo. Lalong-lalo na pag ikaw ay angkas, yung Move It, mga ganun, na may mga pasahero ka, ano, na gamit nila yung helmet mo. So, malay mo, ano, pag mabango yung helmet mo, bigyan ka pa nila ng tip. Kaya bigyan mo ng time para linisan mo ang iyong helmet. So, yan mga kasolo, ano, di ba? Malay mo lang. <laughs> Siyempre, at mas maganda pa rin yung mas malinis yung helmet natin pag pinapagamit natin sa iba, lalo na pag angkas ka, Move It. Kasi nga, di ba, nakakahiya naman pag naamoy nilang mabaho yan, di ba? So, ayan mga kasolo, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, at yan po, huwag mo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. At syempre, paki-follow na rin po ang aking Facebook page. At yan, paki-like, share na rin po ang ating video para naman syempre makita ng iba. Paki-comment na rin po kung taga saan ka para alam ko naman kung saan nakakarating tong video natin mga kasolo. Ano. So, maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat. Stay safe. God bless po. Ciao. And peace out.